Hmm. Dito po kami guys sa itaas guys ng uh, Kingdom Maharlika. Ay grabe guys oh. Sa itaas pa lang. Yay, talagang mayaman na. Iba't ibang mga tao dito, mga ibang bansa. Oh guys oh. Oh. Ito po ang taas. Hmm.
Dito pala naman talaga tayo matutulog mas pagkaan ba
Ang ganda oy.
Ah,
Grabe.
Maghahanap sana kami ng tutulugan sa labas.
ah.
Mahirap naman pag commute-commute eh.
Wow, good luck yan. Sino may gawa niyan? Good luck yan.
Mm.
Koi fish. Koi fish yan, good luck yan.
Mm. Basa lang dito.
Ay, dahil nang
Mm. Yung sa mga gilid ko yun eh.
mm-mm. Sinip yan, sinip.
Mm.
Ay.
Ito doon, paakyat to sa kabilang kwarto eh.
Eh, saan kayo?
Yan, sa kabilang kwarto.
Ah, may akyat pa yan?
Mm. Dito, dito, diyan si Arian.
Ay, grabe guys.
Ay, sige.
Dito, isang kwarto pa yun doon. Si, yung anak, si Jay ang natutulog.
Sino, sino nag-design nito?
Ah.
Ate, sino nag-design nito?
Si Sir po si siya po nagde-design.
Grabe, galing. Ang ganda. Na ano ang ilaw. Yan, napupundi pa yata. Nabasa yan.
Mm.
Dito po kami guys sa itaas ng Kingdom Maharlika. Itaas po ito guys ha.
Guys.
Grabe guys, ang ganda. Grabe. Natitiran pa itong ibang ito.
Dito.
Ha? Natitiran pa ba ito? Ang ganda. Pero dito lahat kayo.
Mm, dito lahat.
Pag may mga bisita pala si sir, pwede pala patuloy lahat dito, no?
Mm, dito.
Kaya pala kasi, ano lang.
Yung iba lang na mga arte sa labas, ano?
Ah?
Yung ibang mga arte lang sa labas.
Mm.
Ha?
Yung iba lang na mga arte sa labas.
Hindi pa.
Katulad nila, eh, ano,
Sino? Ay,